Inihaw na bangus. Ayan, binalot ng dahon para hindi masunog. Ayun yung ano natin guys, bangus. Inihaw na bangus sa dahon. Sunog man yan mamaya eh. Ayan na guys. Sunog na ni. Daming pinakbit. Ay, daming ulam. Yan guys, napakulo tayo ng tubig for tinulang barilis in Bisaya. Tuna. Ito yung tuna natin guys. Ayan. Sabawan natin. Tinula, sinabawan, og meron tayong pichay. Ayan ang ating pichay. Ayan. Sausawan. Ayan, ang ating sausawan. May mango. Yung ating kinilaw na tuna. Ayan guys, ang ating kinilaw na tuna guys na may mango. Ayan. Hinaluan natin ng mango, mangga. Ayan guys. Oh. Sarap nito. Sarap, sarap. Mmm. Mmm. Sarap. Kumukulo, kumukulo. Ilagay na natin ang ating barilis. Ayan, ang ating barilis. Ay. Ating barilis. Barilis, barilis. Ayan guys. Ayan, maraming kamatis. Si sabaw-sabaw. Ang sarap ng sabaw. Sinabawang tuna. Sinabawang barilis. Yan guys, ilagay na natin ang ating pichay. Ang ating pichay. Ayan na guys, ang pichay. Ayan. Pichay na may sabaw. Sinabawang tuna na may pichay. Sarap ng tuna guys na may pichay. Sarap. Sarap. Takpan muna natin. At dito tayo sa ating pinakbit. Ayan, naluto na talaga. Lutong-luto na. Mm, tamang-tama lang sa pagkaluto ang ating pinakbit guys. Parang hilaw pa yung okra. Ah, luto na. Luto na yan. Luto na yan. Bye guys. Thank you for watching. God bless. Ingat lagi. Kain na tayo guys.
Guys, luto na ang ating bangus. Ayan. Luto na ang ating bangus. Bangus na binalot sa dahon ng saging.